Hi guys! Kumusta naman ang mga benta ninyo? Kahit ganitong maulan-ulan, sa akin okay naman kasi medyo maingay ang ulan. Sa amin okay naman kasi sa hapon lang naman umuulan. Pag umaga hanggang tanghali is, tanghali pa, anong oras na ba ngayon? Time check to 11. And ito na guys, oh, maulan-ulan na naman. Ayan. Palagi umuulan dito kada hapon. So before umulan, sa umaga nagsisibilihan yung mga bata. Pero mas maganda sana kung hindi na siya umuulan talaga kada hapon. Kasi mas marami akong customer sana pag hapon. Kaya madilim tuloy, magbo-vlog ako madilim. So ngayon guys, mag-update lang naman ako dito sa mga bago kong naka-display na paninda, kung ano yung feedback, kung ano yung result, kung nabebenta naman sila. Maingay, maingay yung yero namin. Bago kasi yero namin, no? Wala na yung mga butas-butas, di ba dati? Ayan, lagi ako namumroblema kasi laging basa, laging tumutulo. Pero ngayon okay na yung ano, kaya lang maingay. Pero anyways, eto nga, eto yung aking mga update para dito sa aking paninda. So ito nga guys, diba yung mga bago kong naka-display dito. Ayan, mga candies natin. Mga pagkapagkain. Kasama na din yung ibang mga ano dito guys. Isasali ko na din lahat. Yung mga mabebenta, yung mga nabenta ko naman na kahit papano, and yung mga paubos na. <laughs> So, unahin ko muna guys ha, yung update ko dito sa mga bago kong display. So, yung isa sa mga naging mas mabenta sa akin, dito muna tayo sa mga candies. Ito guys, itong sour balls. Ayan. Ayan, pumatok siya guys. Dito. Meron pa nga ako ibang mga sour-sour. Pero dito sa mga bago, ito guys yung pinakamabenta sa akin. And another one, eto guys. Ayan. Best seller siya guys actually sa mga candies. Last refill ko na yan. Yung isang box niyan is 30 pieces. Then, ito na lang guys ang natira. Ayan, kaka-refill ko lang yan dahil, ay, ayan, kaka-refill lang natin dyan dahil naubos na nga siya. So, dito, ayan. Hindi pa kasi alam ng mga bata to. So, wala pa akong mai-share dyan about dyan sa inyo. Tapos, isa pa guys, sa mabenta sa akin, itong aking Whistle C. Whistle C ba pagbasa nito? Whistle C. <laughs> Crispy Rope Candy. Ayan. Ayan, mabenta din sa akin yan. Tapos masarap naman talaga, di ba? Nag-test taste ako niyan. Trinay ko. Sarap talaga siya. Then, ito guys. Ayan, dito naman. Ito mabenta din po ngayon sa akin. Itong Lick and Roll. Actually, yung mga yan guys, yan yung mga dati talaga mabibenta sa akin. Pero sa ngayon, ano ko lang kung ano yung mga unang napansin agad. So, yun, isa ngayon sa mga unang napansin is ito. Then ito guys, kahit kailan mabenta talaga sa akin to.
Ayan siya, oh. Ayan, ang dami-dami na rin nabawas niyan. Mabenta talaga sa akin yan, guys. Kahit ginawa ko na siyang 6 pesos. Kasi dati 5 pesos yan eh. So, ayun, ngayon 6 pesos na kasi nga sa Shopee ko yan in-order and nag-adjust ako ng ano talaga, ng presyo. Kasi mas mura talaga to sa Divisoria. Pero ganun din naman, mga masahe, pagod pa. So, dito na lang tayo sa online. Then, balik tayo dito. So, ayun nga yung nabanggit ko, guys. Ito yung mabenta dito. Tapos, sa Latchaw naman. Sa Latchaw, ito, guys, ito. Itong Cola Chicken Wings. Ayan, masarap naman talaga yan, guys. Gusto nila yan kasi crispy, tapos, ay, maanghang-anghang talaga siya. And mas maanghang nga yan dito sa Jumbo Stick Latchaw. So, hindi ka mauumay kasi meron talaga siyang spicy yung lasa niya. So, ayun guys. Ngayon naman, pakita ko lang sa inyo guys, yung kondisyon ng tindahan ko, kung ano yung, ano, finally, mauubos na din. Ito, medyo, ayan. Kung lagi nyo ito nakikita dito sa display ko, ayan, oh, isa na lang. Kasi guys, depende yun sa mga bata kung ano trip nilang bilhin, kung ano yung mood nila ngayon. Kung ano gusto nilang bilhin. Ay, lakas na ng ulan. Ang nabigay ng baby. Babasa yung ating mga sinampay. So, sana naririnig pa rin ang audio ko at malakas ang ulan. And, ang lakas ng ulan, nadidistract ako. Tumatalsik yung ano, basa. Nababasa ako dito. May ano, may tilamsik. Pero tuloy tayo, okay? <laughs> Okay. So, dito. Pero guys, itong aking mga bubbles, kung hindi ko ito nilabas, hindi siya mabebenta. Ayan na kasi siya naka-box. Pero nung ginanyan ko siya, ayan siya, lagi siya nabibili. Pero dito tayo guys, sa kusog tayo dito. Ayan, yung aking ano, kahit papaano, ayan, nabawasan na sila guys, oh. Mayroon talagang mga items sa mga product mo na, yun, hindi na sila napapansin. Pero at least, ayan, nabawas na sila kahit papaano. Ito naman guys, yung mga paubos na. Ito, last batch ko na to, wala na. Wala na akong i-refill dyan. Kaya gusto ko nang pumunta guys ng Divisoria, pero hindi ako makapunta. Kasi wala nga akong, ano, walang magbabantay sa anak ko. Yan. Wala akong mapag-iwanan sa aking little girl. Hindi ako makapunta ng Divisoria. <laughs> Kaya, ngayon, ito lang muna yung maipapakita ko sa inyo, guys. Yan. Dito ating slime. Meron pa ako diyang i-refill, pero konti na lang yan. Ito, may maire-refill pa ako nito. Konti na lang din. Tapos, so guys, ang ating keychain, akala ko hindi ito mabibili, pero ayan na siya, guys. Ilang piraso na lang yan. So, konting kembot na lang, mauubos na yan.
Ito, meron ako ditong ano, guys. Ayun yung aking fog. Ubos na yung ano, first batch na binili ko. So, meron na tayong bago ulit na binili, guys. Ayan. Oh, diba? Bumili ulit ako ng another 1 kilogram. Ayan, napakabenta talagang food. Sana matagal pa siyang maging uso para <laughs> tuloy-tuloy lang ang ating pag-purchase niya. Napakaganda ng tubuan dyan. Ano ito? Ayan, mauubos na siya, guys. Pati ito, guys, mauubos na to. Ito, oh. Itong spinner na bakal. Ayan, dalawa na lang, guys. Kasi isang beses meron ditong ano, okasyon, may binyagan dyan. May mga bata gusto magpabili. Ay, mabili. Ang fart bomb natin, guys, ay napakamabenta din yan. Ayan, refill ako ng refill dyan. Bumibili apat, tatlo, lima, yung mga binibili dyan sa fart bomb natin. Okay. Ayan nga, paubos na din itong ating ano, toy bricks. Kailangan ko na talaga magdivisoria. Kaya lang wala akong choice. Ayan, mga kakaunti na lang yun yung mga paubos na din yun. So, ayun lang guys. Update ko lang talaga kayo dito sa mga kaganapan dito sa aking tindahan. At sana na-inspire kayo to watch this video today. So, yun lang guys. Maulan na hapon sa inyo. Ayan. So, tuloy-tuloy lang ang bentahan kahit maulan. Kasi may mga batang naliligo, oh. So, ibig sabihin, may chance pa din tayong mabilihan. Kasi pwede pa din silang mabasa. Punta sila sa tindahan, gusto silang bilhin. Ayun guys.